Normal lang ba na mataas ang R P M upon start ng sasakyan? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, meron na namang na-question sa atin, ano? At yung R P M niya daw upon start is nasa one thousand five hundred. Ah, normal lang ba yun? Well, depende yan sa kotse, ano? Pero sa mga modern car ngayon, usually upon start ng sasakyan, especially kung natenga siya ng magdamag, okay? Kumbaga talaga nag-cool down talaga yung sasakyan, normally nasa one thousand one hundred to one thousand lang naman yung R P M. Then eventually, after mga five to ten minutes, mga seven hundred to eight hundred R P M na lang yan, ano? So sa'yo, sa one thousand five hundred, masyadong malakas yan o masyadong mataas. So mas maganda dyan, no, kung ganyan kataas yung iyong, ah, R P M upon start. Ang, ay, ah, isang question ko pati pala dyan is, sige, after ilang minutes, bumababa ba? Kasi kung hindi naman bumababa, eh, may problema, no? So, ano ba yung mga dapat nating i-check dyan? So, ah, isa sa mga pwede nating i-check dyan is yung ating air filter. Baka naman masyado nang madumi. Secondly, yung ating map sensor. Baka naman madumi rin. At yung ating throttle. So, yun yung mga dapat nating i-check dyan. Air filter, palit kung madumi. M-, linis ng map sensor, then linis ng throttle. Now, pag nagawa na ninyo yan, try nyo naman yung tinatawag natin na throttle relearn, no? Especially sa mga electronic type yung throttle, mas okay na mag-throttle relearn kayo. Kasi, uh, may possibility na hindi na properly relearn yung iyong sasakyan, especially kung may ginawa dyan before at nag-adjust yung throttle, so kailangan siyang i-throttle relearn ulit, ano? Madali lang naman yung throttle relearn, on and off lang naman yung ginagawa dyan, ano? So, uh, initially, upon start, hayaan mo lang siya kahit mga twenty minutes na naka-on, then afterward, papatayin mo, and, uh, pag i-on mo ulit, tapos i-maintain mo siya ng mga one minute sa two thousand R P M, then afterward, papatayin mo ulit, then i-on mo ulit, i-on mo naman yung aircon, then, uh, mga after mga ten minutes, i-off mo ulit, tapos yun, check mo na kung okay na, kung bababa na ba yung R P M. Kasi kung hindi pa rin, I highly recommend ipa-, ipa-check up mo, no, kung ano ba talaga yung nagiging problema. Kasi baka may problema ka rin sa oxygen sensor, no, or, ah, may problema ka sa iyong thermostat. Baka naman yung thermostat mo eh totally open, ano? Kasi yun, ah, yun, thermostat kasi siya yung, ah, pumipigil dun sa coolant na mag-circulate pag malamig pa yung makina. Then afterward, pag, ah, ah, mainit na yung makina, tsaka niya bubuksan yun. So doon na magsi-circulate yung coolant sa loob ng engine going to the radiator. So pwede ring, ah, kaya baka mataas yan, eh baka naman walang thermostat yan, tinanggal, no? So mas okay, ibalik mo yung thermostat. So actually marami pang posibleng problema, no, kung masyadong mataas yung R P M. Pero Yung one thousand five hundred upon start sa normal na mga kotse ngayon, hindi siya normal. Okay, hindi siya normal. Masyado siyang mataas. Well, you could try the, uh, yung in-advise ko na regarding throttle relearn at paglilinis ng mga component at baka masolusyonan yung iyong problema. At kung nagustuhan niyo yung video, paki-like, at kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba, at sa Facebook, click mo lang yung follow sa taas, sa TikTok, click mo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.